Dalawang Pilipino ang patay, kabilang ang isang bagong kasal sa nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas.
Isa pang labi ang inaalam kung sa isang Pinay caregiver sa pamamagitan ng DNA testing.
Posible rin madagdagan ang bilang ng mga nawawala dahil sa dami ng hindi pa makontak. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Nakumpirma na ang pinangangambahan. Dalawang Pinoy ang nasawi sa unang bugso ng pag-atake ng teroristang Hamas sa Israel nitong Sabado. 33 anyos sa Pinay caregiver ang isa na tubong Pangasinan at bagong kasal pa naman.
Yung isa po ay habang pinepwersa ng militante, mga terorista yung kanilang pinto. Pagbukas po ng pinto, niratrat po yung mag-amo, yung caregiver.
Habang 42 anyos sa lalaking tubong Pampanga ang pangalawa.
Yung isa po ay pinatay, isa po siya dun sa mga natangay.
Kasabay ng pagkondena sa mga pagpaslang, ikinalungkot ng Pangulo ang pagkasawi ng dalawa na hindi muna pinangalanan ng embahada sa pakiusap ng kanilang pamilya. Tatawagan daw ng Pangulo ang mga naulila. Inaabangan naman ang resulta ng DNA testing sa isa pang labi para matukoy kung ito'y isa pang Pinay caregiver. Sa mga nasugatang Pilipino sa Israel, isa na lang ang nagpapagaling sa ospital habang nakalabas ang nakalanghap ng usok. Pareho na silang ligtas. Ang tatlong Pilipino hinahanap naman, maaari raw madagdagan dahil maraming hindi makontak ng kanilang kaanak base sa tawag sa embahada ng Pilipinas doon. Sa kabila ng umiiral na tensyon, tigil deployment lang ng mga Pilipino roon ang inirerekomenda at hindi ang mandatory repatriation o sapilitang pagpapauwi sa mga Pilipinong naroon na.
They're not recommending it now. And as the ambassador has mentioned, the killings happened on day one, and the situation has considerably improved since then.
Alert level 2, meaning restricted deployment. We're not going to deploy new workers.
Hindi tulad na bumubuti umanong lagay sa Israel. Magulo pa rin sa Gaza dahil sa pagganti ng mga bomba ng Israel sa mga pinaniniwalaang kuta ng mga militanteng Hamas. 70 sa 137 Pilipino roon ay nanawagan ng repatriation o makauwi ng Pilipinas. Handa naman silang sunduin ng AFP gamit ang isang C-130 at isang C-295 na eroplano.
We have identified first the temporary safe haven where we can bring our countrymen. We also identified airport of embarkation, two airports.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.